Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Magandang araw ng Sabado. Ngayon po ay kalabing tatlong araw ng Setyembre, taong dalawang libo dalawampu't lima. Ako po si John Daryl J. Tubing.
At ako naman po si Kathleen Kate Sidaganta. Kami po ang maghatid na makabuluhang balitang bayan na aming nakalap sa bayan ng Brooke's Point ngayong linggo.
Narito ang ulo ng mga balitang ihahayag sa atin ng Eliseo A. Lagrada Oblian National High School o ng Oblian News Team.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Pinal na pagpupulong bilang paghahanda sa darating na twenty-seventh Southern Palawan Intermunicipality Friendship Meet matagumpay na idinaos.
Bagong D I L G Provincial Director nagpakilala sa pamunuan ng Brooke's Point.
Municipal Development Council nagsagawa ng second semester full council meeting.
Barangay official sumailalim sa G A D Plan, Budget at Accomplishment Report Refresher Course.
Mga updates pangkalusugan inilatag sa Local Health Board meeting.
Mayor Benedito nakibahagi sa Values Formation Committee Meeting.
Tourism Promotions Board at Palawan Tourism Council dinala ang travel vlogger sa bayan ng Brooke's Point.
Oath-taking ceremony ng bagong opisyal ng kooperatiba pinangunahan ni Mayor Benedito.
L G U at Philippine Coast Guard tinalakay ang planong pagpapaunlad ng training facility.
At M H O Brooke's Point nagsagawa ng Information and Education Campaign sa Barangay Samariñana.
Magbabalik ang Oblian News Team para sa mga detalye na Balitang Bayan.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
At nagbabalik ang Balitang Bayan. Tayo po ay manatiling nakatutok sa programang ito. Para sa ating unang balita, pinal na pagpupulong bilang paghanda sa darating na twenty-seven Southern Palawan Intermunicipality Friendship Meet, matagumpay na idinaos. Tunghayan natin ang detalye sa balita ni Oblian News Reporter Alaysa C. Karim.
Balitang Bayan!
Maayos at matagumpay na isinagawa noong August twenty-seven, twenty twenty-five ang final meeting para sa nalalapit na twenty-seventh Southern Palawan Intermunicipality Friendship Meet. Dinaluhan ito ng mga kinatawan mula sa iba't ibang munisipalidad ng Timog Palawan sa S B Session Hall ng New Municipal Building, Barangay Tubtub, Brooke's Point na siyang magiging pangunahing host ng aktibidad. Tinalakay sa pagpupulong ang mga pinal na detalye gaya ng uri ng laro, bilang ng manlalaro at rules and mechanics ng bawat kompetisyon upang matiyak ang maayos na daloy ng programa at maiwasan ang anumang pagkukulang na maaaring makaapekto sa puntos sa mga kalahok. Nagkasundo ang lahat ng dumalo sa mga itinakdang Alituntunin at programa, hinihintay na lamang ang takdang araw ng pagbubukas ng taunang patimpalak na naglalayong palakasin ang pagkakaibigan at samahan ng iba't ibang bayan sa Southern Palawan. Alaysa Karim, Eliseo A. Lagrada, Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat, Eliza! At sa Balitang Pangbayan, bagong D I L G Provincial Director nagpakilala sa pamunuan ng Brooke's Point. Para sa detalye, narito si Oblian News Reporter Aizel Kair Cleofe.
Balitang Bayan.
Maagang bumisita sa tanggapan ni Mayor Cesario R. Benedito Junior sina D I L G Provincial Director Juanito D. Olave Junior C E S O five kasama ang M L G O Southern Palawan personnel nitong August twenty sa New Municipal Hall Lobby, Barangay Tubtub, Brooke's Point. Layon ng pagbisita ang pagpapakilala ng bagong Provincial Director ng D I L G Palawan at pagpapatibay ng koordinasyon sa pagitan ng kanilang tanggapan at lokal na pamahalaan para sa mas maayos na pagpapatupad ng mga programa at proyekto sa bayan. Tiniyak din ang pagpapatuloy ng matibay na pagtutulungan ng D I L G at L G U upang higit pang mapalakas ang mga programang makatutulong sa kaunlaran at kapayapaan ng komunidad. Ang pagbisitang ito ay nagsilbing patunay ng kahalagahan ng pagkakaisa ng mga ahensya para sa ikabubuti ng Brooke's Point. Aizel Kair L. Cleofe, Eliseo A. Lagrada Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Aizel. Susunod, Municipal Development Council nagsagawa ng second semester full council meeting. Silipin natin ang buong detalye sa ulat ni Oblian News Reporter Bea L J R Lagrosa.
Balitang Bayan.
Matagumpay na idinaos ngayong August twenty-six, twenty twenty-five ang second semester full council meeting ng Municipal Development Council o M D C sa New Municipal Building ng Brooke's Point, Palawan. Pinangunahan ito ni Mayor Cesario R. Benedito Junior kasama ang iba't ibang opisyal at miyembro ng konseho. Tinalakay at pinagtibay sa pagpupulong ang mga planong magsusulong ng mas inklusibo at sustainableng pag-unlad ng bayan. Kabilang dito ang Municipal Disaster Risk Management Plans, Local Youth Development Office Plans, Supplemental Annual Investment Plans para sa twenty twenty-six at Master Drainage Plan. Layo ng mga planong ito na tugunan ang kasalukuyang hamon ng komunidad, mapabuti ang serbisyong panlipunan at maihanda ang mas matibay na infrastruktura. Sa pamamagitan ng konsultatibong pamamahala, pinagtitibay ng lokal na pamahalaan ang pagtutulungan ng iba't ibang sektor para sa tuloy-tuloy na kaunlaran ng Brooke's Point. Bea L J R Lagrosa, Eliseo A. Lagrada Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Bea. Barangay official sumailalim sa G A D Plan, Budget at Accomplishment Report Refresher Course. Alamin natin ang buong detalye kay Oblian News Reporter Janmir Karim.
Balitang Bayan.
Matagumpay na isinagawa ang Barangay Gender and Development o G A D Plan Budget and Accomplishment Report Refresher Course noong August twenty-six to twenty-seven, twenty twenty-five sa Gender and Function Hall ng L G U G A D Building, Government Center, Barangay Tubtob, Brooke's Point. Layunin nitong palalimin ang kaalaman ng mga opisyal at kawani ng barangay sa wastong paghahanda ng G A D Plan, Budget at Accomplishment Report bilang gabay sa mas inklusibong pamamahala. Binuksan ang programa sa pambungad na pananalita ni M P D O Joey C. Piramide, M P A, E N P, kasunod ang mensahe ni Mayor Cesario R. Benedito Junior Ipinakilala naman ni Miz Rebecca A. Sibayan ang mga service providers bago tinalakay ni G A D Focal Person at L S P Sylvia C. Rivera ang overview ng pagsasanay. Nagpatuloy ang workshop sa ikalawang araw na nagbigay daan sa aktibong partisipasyon ng mga kalahok. Sa pagtatapos, natamo ng mga opisyal at kawani ang mas pinahusay na kakayahan at kaalaman para makabuo ng epektibong gender-responsive plan, budget at accomplishment report sa kani-kanilang barangay. John Mercarim, Eliseo A. Lagrada, Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Janmir. Samantala, mga update pang kalusugan inilatag sa Local Health Board meeting. Narito ang ulat ni Oblian News Reporter Shireen G. Sugara.
Balitang Bayan.
Idinaos ng Municipal Health Office ang Local Health Board meeting nitong August twenty-seven, twenty twenty-five sa conference room ng New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point. Tinalakay dito ang mga mahalagang programa at isyong pangkalusugan ng bayan. Kabilang sa mga agenda ang malaria intervention tulad ng deployment ng sixty-six malaria navigators mula sa D O H at ang nakatakdang mass drug administration. Inulat din sa maternal newborn, child health and nutrition program ang eight thousand two hundred sixty-eight resident na gumagamit ng family planning, five hundred five na panganak, four hundred thirty-two bagong silang na sanggol na nabigyan ng proteksyon at four hundred three ina na matagumpay na nagpasuso sa V M O facility. Tinampok din ang usapin sa mental health matapos maitala ang dalawang kaso ng suicide sa Maasin at Malis, kung saan binigyan diin ang kahalagahan ng maagap na suporta at mga programang nakatuon sa kalusugan ng kaisipan. Iprinesenta rin ang sixty-five point one milyong budget proposal para sa operasyon ng M H O sa twenty twenty-six. Nanawagan ang pamahalaan ng Brooke's Point sa lahat na makiisa upang maisulong ang mas ligtas at mas malusog na komunidad. Sherin Sugara, Eliseo A. Lagrada, Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Sherin. Susunod, Mayor Benedito nakibahagi sa Values Formation Committee meeting. Balitang hatid sa atin ni Oblian News Reporter Aizel Kayer Cleofe.
Balitang Bayan.
Matagumpay na isinagawa ang Municipal Values Formation Committee and Advocates Meeting ngayong Martes, Agosto twenty-six, twenty twenty-five sa AgriWorld Convention Center, Brooke's Point, Palawan. Pinangunahan ito ng Municipal Population and Development Office o M P O P D O at dinaluhan ng mga opisyal ng bayan kabilang sina Municipal Mayor Cesario R. Benedito Junior, S B Stalwart Benedito, S B Richard Balayan at S B Rogelio Badua. Dumalo rin sina Eddie O. Carpid mula sa Barangay Amas at Ruel E. Anding mula sa Barangay Imulnod. Layunin ng pagpupulong na higit pang pagtibayin ang mga programang nagtataguyod ng wastong asal, pagpapahalaga at pagkakaisa bilang pundasyon ng kaunlaran at pagkakaroon ng mas matibay na komunidad sa Brooke's Point. Aizel Kair L. Cleofe, Eliseo A. Lagrada Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Aizel. Samantala, Tourism Promotion Board at Palawan Tourism Council dinala ang travel vloggers sa bayan ng Brooke's Point. Narito ang ulat ni Oblian News Reporter Bea L J R Lagrosa.
Balitang Bayan.
Dumating sa bayan ng Brooke's Point nitong Lunes, August twenty-five, twenty twenty-five, ang mga travel vloggers na inihatid ng Tourism Promotions Board, katuwang ang Palawan Tourism Council. Bahagi ito ng kampanyang isinusulong upang itampok ang South Palawan Circuit at lalo pang palakasin ang pagkilala sa Palawan bilang World's Best Island. Personal na sinalubong ni Mayor Cesario R. Benedito Junior kasama ang Municipal Tourism Office sa pangunguna ni M T O Officer Arlene D. Piramide ang mga bisita. Pinasyalan nila ang Brooke's Point Tourist Rest Area, Weaving Center at iba pang pangunahing pasyalan ng bayan. Layo ng aktibidad na ipakilala ang likas at pangkulturang yaman ng Brooke's Point bilang mahalagang bahagi ng turismo sa Timog Palawan. Inaasahan din na magbubukas ito ng mas maraming oportunidad para sa mga lokal na negosyo at mamamayan na nakikinabang sa industriya ng turismo. Bea L J R Lagrosa, Eliseo A. Lagrada Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Bea. Oath-taking ceremony ng bagong opisyal ng kooperatiba, pinangunahan ni Mayor Benedito. Sa ulat ni Oblian News Reporter Janmir Karim.
Balitang Bayan.
Pinangunahan ni Mayor Cesario R. Benedito Junior ang oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal ng newly registered cooperative ng Brooke's Point noong August twenty-six, twenty twenty-five sa Convention Center, Barangay Poblacion, District two. Ipinakilala sa programa ni Senior Cooperative Development Specialist M C D O Noemi R. Presto ang mga bagong opisyal ng iba't ibang kooperatiba, kabilang ang Brooke's Point Agriculture Cooperative, Coconut-Based Farmer Agriculture Cooperative, La Orquesa Farmers Agriculture Cooperative, Sakfa Agriculture Cooperative, Samahan ng mga Palawano sa Amas Producers Cooperative at Southern Palawan Christian Academy Consumers Cooperative. Binigyan diin ni Mayor Benedito ang kahalagahan ng mga kooperatiba bilang katuwang sa pagpapaunlad ng ekonomiya at komunidad. Sa pagtatapos, ipinaaabot ni M C D C Chairperson Gina Q. Kemat ang pasasalamat sa mga dumalo at hinihikayat ang mga bagong opisyal na gampanan ng buong puso ang kanilang tungkulin para sa mas produktibong pamayanan. John Karim Eliseo A. Lagrada Oblian National High School nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Janmir. Samantala, L G U at Philippine Coast Guard tinalakay ang planong pagpapaunlad ng training facility. Narito ang ulat ni Oblian News Reporter Shireen G. Sugara.
Balitang Bayan.
Mainit na tinanggap ni Mayor Cesareo R. Benedito Junior noong August twenty-six, twenty twenty-five ang mga opisyal ng Philippine Coast Guard na sina Lieutenant Mark Joseph B. Tampiok, Lieutenant Edgar Alan Ocampo, at Lieutenant Junior Grade Daniel Rinaldo M. Cervantes sa New Municipal Hall ng Brooke's Point. Tinalakay sa pagpupulong ang kahalagahan ng lupang ipinagkaloob ng pamahalaang lokal na orihinal na inilaan para sa training center ng P C G. Ayon sa mga opisyal, maaari pa itong mas mapakinabangan sa pagpapatupad ng mas malalawak na programa ng kanilang ahensya. Binigyan diin ng P C G na ang pasilidad ay makatutulong sa pagpapatibay ng kanilang limang pangunahing tungkulin: maritime safety, maritime security, marine environmental protection, search and rescue at law enforcement. Ipinahayag naman ni Mayor Benedito ang buong suporta sa layunin ng Coast Guard na mas mapalakas ang seguridad at proteksyon sa karagatan. Sherin Sugara, Eliseo A. Lagrada Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Sherin. At sa iMutual Brooke's Point, nagsagawa ng Information and Education Campaign sa Barangay Samariñana. Balitang hatid sa atin ni Oblian News Reporter Eliza C. Karim.
Balitang Bayan!
Noong August twenty-four, twenty twenty-five, isinagawa sa Barangay Samariñana ang Community-Based Information, Education and Communication Activity na dinaluhan ng eighty-one kalahok bilang bahagi ng Linggo ng Kabataan twenty twenty-five. Tinalakay sa programa ang mahalagang paksa gaya ng adolescent sexual and reproductive health, teenage pregnancy at mental health awareness. Layon nitong palakasin ang kamalayan ng kabataan sa tamang pagpapasya at pangangalaga sa kalusugan upang maiwasan ang mga suliraning maaaring makaapekto sa kanilang kinabukasan. Inaasahan ng pamahalaang lokal na sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, mas mahikayat ang mga kabataan na magresponsable at handa sa mga hamon ng kanilang paglaki. Nagsilbi rin itong plataporma para sa bukas na talakayan sa mga sensitibong usaping pangkabataan. Eliza Karim, Eliseo A. Lagrada, Oblian National High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Eliza. Manatiling nakatutok sa pakikinig at panonood ng ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Susunod na sa ating programa ang Talakayang Bayan. Ako po si Jandara J. Tubing.
At ako naman po si Kathleen Kate C. Daganta. Kami po muli ang Eliseo A. Lagrada Oblian National High School o ang Oblian News Reporters na naghatid ng Balitang Bayan. Mapagpalang araw sa lahat, bayan ng Brooke's Point.
Mapagpalang araw sa lahat, bayan ng Brooke's Point.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!